Overloaded na halo-halo kay ate.
Kumuha ka na nga ko ano, ah, sahog ba?
Content creator. <laughs>
Ba, overload na sahog ba?
Ah, daming halo-halo si ate. Daming halo.
Nasa na yung tape vlogger ba? Eh,
Maingay lang sasakyan. Kaya pala mabenta si ate, no? Sa maghapon, te, magkano ang inaano mo dyan?
Kita?
Oo.
Minsan, six thousand.
Uy, ang laki. <laughs> Maghalo-halo na lang tayo.
wala pa nga sa kinikita natin.
six thousand maghapon.
six thousand mahigit pag malakas.
Magkano puhunan mo, te?
Yung ano kasi dito, may prutasan sila. Kaya yung fruit,
Ah, oo. Pwede na, no, ihalo.
baka.
Nagbabayad din kayo dito tayo ng ano, pwesto?
Oo. Isa lang naman may-ari dito tsaka yung hipag ko.
Ah?
Ay, yung lalaki.
Oo.
Yung parang mistiso.
Oo.
<laughs>
Dati dito yung prutasan nila.
Lumipat doon.
Lumipat doon kasi masikip.
Ayun ang ano nga.
Yung oo.
May, di ba may, oo, naabutan pa natin to eh.
Siya yun.
Bago lang, bago lang to, di ba?
Diba? Halo-halo. Ay, ang daming halo, day.
Wala pa sa kinikita natin. Konti lang yun sa atin.
Isang araw, no? Grabe.
Oo.
six thousand.
Oo. Eh sa atin, hindi, depende rin.
Araw-araw yan.
Eh sa atin, wala eh.
Ngayon, te, magkano nang kita mo? Nasa seven na.
Anong tinda niyo? Ano?
Water, water station kami, te. Tubig.
Okay din yung tubig.
Minsan mahina.
Mga ganito din kayo. May mga ganyan.
Oo. Hindi pare-parehas ang araw. May araw malakas, may araw ma- mahina. Kaysa yung no, sa probinsya, yung kaskas na ganyan, no? Yung yelo.
Yung mano-mano yun eh.
Dati yung ano, nagaganyan.
Wala na ngayon yun.
Nagaganyan dati yung nanay ko.
Wala na sa probinsya, ganyan na.
Oo, wala na. Ganyan na eh. Ice crusher na eh.
Hindi na uso yun ngayon. Ang tagal kaya makagawa ng halo-halo pag ganun.
Mano-mano.
Tap- tapos na yung isa, tapos na magtimpla. Ikaw, kakaskas ka pa rin eh.
Ah, nakakapagpasarap din yung ano, gatas. Saan galing?
Bumili kanin. Kano yan?
fifty, seventy.
Gabi na, lalo pa.
Oh. Wow, iba-ibang, iba-iba ang toppings niya.
Mag, magkuha na eh.
Sarap.
Ang dami.
Um,
Dito na tayo bibili.
no?
Doon sa kabila, kung ano lang eh, konti lang eh.
Oo, oh, konti lang. Dito may mga prutas pa.
Hindi, walang toppings yun. Minsan meron, minsan wala.
Ang singkwenta mo parang...
Hindi, ganun din kalaki.
Oh, di, singkwenta gan, oo, ganun lang. Pero ang halo niya, kukunti lang.
Ganun din. Oo, konti. Tsaka medyo minsan nag-iiba yung lasa eh.
Hmm, correct. Oh, sarap ng topping.
Hindi na ako makakabili ng Alaxan.
Hmm. Tapos may mapupuno pa. Ay, overloaded talaga. Oh, may avocado pa, day. Kasarap, oy. Tapos ang avocado lagkitan pa. Oh. Makapuno.
Tapos mamaya pagdating mo, salin mo dun sa malaking ano.
Oo. <laughs> Correct. Apaw-apaw na yan, Day. Oh, sarap! Natatapon yung gatas. Buti naman, Day, oh, wala nang malalagyan. Overloaded na.
Ang dami tatapon.
Oh. Diyan ka mag...
Ay.
Ah!
Kaya mo, okay lang yan.
May O B pa. Hmm. Oh, diba? Saan ka pa? Para kang jack.
Bukas pagkatapos.
Oo.
Hindi. Bili ka ulit.
Oo. Tapos delivery.
Ay, ha? Init. Alo, tatambay kayo ni Kuya dito? Ay, hindi.
Pagkatapos ng delivery. Okay.
Pwede, oo.
Wala, marinig tayo, kuya. Sorry. Wala ka halo-halo.
Eh kasi pag, di, pag dinala mo kasi si Kuya rito, nako. Dinala mo naman ako.
Maririnig ka.
Kahit hindi nyo natanggalin yung takip, para mahigop yung ice.
Opo.
Bigyan ko kayo ng straw.
Ito yung bayad ko.
Eto.
Parang,
Doon na. Eh, ay, doble.
Baka bumagsak ano to.
Hindi na yata tiabot. Eh, okay na yan. Hindi naman babagsak yata. Ay, gagi. Bigat nga.
kahit isang ano na lang, isa-isa na lang.
Ah. Ayan.
Ay! Ay! Overload. Halo-halo, oh. Sarap yan. Hmm, laki, halo-halo. Kain tayo.
Lalagay ko dito dahil lagay ko dito mapuno. Ow! <laughs> Overloaded talaga siya. Oh! Oh. Sarap. Ang dami oh. Hmm, dami ano oh. Isang malaking bowl. Halo-halo. Mm. May mangga, may avocado, may ubi, may makapuno. Hmm. Sarap.
Nangyari?
Hmm.